Sunscreen, face powder, and lipstick. Oh, di ba? Para maganda ka habang naglilinis ng bahay. <laughs> Ayan. Hello guys! Welcome back to my channel. So, today video guys, ang share ko sa inyo ay yung mga na-order ko sa Shopee. Ito ay paghahanda ko sa pag-uwi sa probinsya. Magagamit ko siya. Ito siya guys. Oh. Tcharam! Ayan. So, isi-share ko siya sa inyo kung ano-anong mga ito. So, siyempre, sayang mag-unwrapping. <laughs> O, di ba? Gawan ko na ng video para ma-share ko rin kung gustuhan nyo na pwede nyo ring orderin. So, ito siya guys ha. So, ito yung una. <clears throat> Ayan siya. This is, ano yan, wipes. So, titingnan natin kung ano ang amoy. Mabango siya guys. Amoy jasmine. Mura na kasi 100 ang, ayan. Mabango siya. 100 pieces. Tapos, nabili ko siya ng 175. Bali, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bali, 5 pieces siya, guys. 5 pieces, 5 bucks, eh, 5, ayan. 175. At ang amoy niya ay jasmine. So, magagamit ko siya sa pag-uwi. Ito pa, ito naman para sa bahay. Nabili ko siya sa halagang 59. Ayan, sealed pa siya. Basahan, pamunas. Kasi 2 years na akong hindi nakauwi sa probinsya. Uuwi lang ako sa bahay. Walang tao kasi dun eh. Para maglinis. <laughs> Gusto ko nang makita ang bahay. Ayan, tayo. Oo. So, ito yung laman niya. 59 pesos. Ayan. Microfiber na basahan. Tama ba? So, ganyan siya kalaki. Oh, di ba? 59 pesos. Ilang pieces? 20 pieces. Oh, di nalugi. 59 pesos. So, ayan, may basahan na ako. Panglinis doon sa bahay. <laughs> Itong Yan. Ayun. Ang in-order ko, nakasealed pa siya. Sun-Kissed Illuminating Sunscreen. Kasi nga mainit sa probinsya. So, yan, kailangan ko ng sunscreen. Siyempre, di ba, maggala-gala. <laughs> Kahit nandoon. At may libre siyang ano, aloe vitamin. So, ayan siya guys, naka-ano pa siya, naka-sealed. At syempre, ano to? Oh, dumating din ang aking naka-bubble wrap pa. Compact powder. Syempre, kailangan maganda din. <laughs> Kahit naglilinis sa bahay, maganda. <laughs> Ayan. Ayan siya. Wow. Ever Bilena. Sa Shopee rin siya. Yeah, sa Shopee na lang. Nag-aabang ng mga, anong tawag dun? Sale-sale, mga ganyan. Natural ang pinili kong kulay. And next ay Ever Bilena din siya. Wow. Ito naman ay lipstick. Ay, hindi, ano, zero, lip balm. Yan. Lip balm. O, diba? O, may panglinis. Wala pa kasi yung isa ko in order. Pero, di bali, okay lang yan. So, ayan siya guys. Ang aking pang-ready, pang-probinsya. Siyempre, may panglinis sa bahay. May pangpaganda rin sa mukha. <laughs> Ayan. O, di ba? Sunscreen, face powder, and lipstick. O, di ba? Para maganda ka habang naglilinis ng bahay. <laughs> Ayan. So, yun lang guys ang aking share niyo ngayon. Share ngayon. Ayan ha. Ayan. <laughs> Ayan. Pangbasahan. Thank you for watching guys. Baka may magustuhan kayo dito. Bili na. <laughs> Yan lang po. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na unwrapping. Bye everyone and God bless.